Hello guys, kilalanin natin ang mga taong nasa likod ng tagumpay na meet and greet ni Boss D. Ito ay sina Mami Jodin at si Manager Vania Padilla Edralin. Sila ang nasa likod ng successful meet and greet ni Boss D. Sila ang kasama ni Boss D kahit saang meet and greet. Salamat, salamat po sa inyo. Ang ganda naman niya. Meet and greet hi Mama Ilan. Kasama sila syempre. Beautiful lady. Thank you po sa inyo lahat sa pag-manage at pagsama kay Boss D. Madami po ang nasayahan sa meet and greet po. God bless!